Isang mapagpalayang araw, mga bata. Ako nga po pala si Binibining Samirra Limbona at ako ang makakasama ninyo ngayong araw. Bago ang lahat, siguraduhin muna na handa ang inyong mga kwaderno, papel, at pansulat, lalong-lalo na ang inyong mga sarili. Bago natin simulan ang ating talakayan, magbabalik-aral muna tayo. Noong nakaraan, tinalakay natin ang patungkol sa pangungusap at bahagi ng pangungusap. Ano ulit ang pangungusap? Tama! Ang pangungusap ay isang salita o lipon ng mga salita na nagsasaad ng buong diwa. Ano naman ang bahagi ng pangungusap? Tama! Ang bahagi ng pangungusap ay simuno at panaguri. Upang mas lalo natin malaman kung kayo ba ay talagang nakinig noong nakaraang talakayan, may bibigay akong pangungusap. Ang gagawin ninyo ay magho-hooray kayo kung ang sinalungguhitang salita sa pangungusap ay simuno. At hep-hep naman kung ang sinalungguhitang salita ay panaguri. Handa na ba kayo? Okay. Unang pangungusap. Si Ginoong Malvar ang nahalal bilang pangulo ng samahan. Ang sinalungguhitang salita ay nahalal bilang pangulo ng samahan. Ito ba'y hooray o hep-hep? Tama! Ito ay hep-hep. Kasi ang sinalungguhitang salita ay panaguri. Nahalal bilang pangulo ng samahan. Kumbaga, dinidescribe, no, si Ginoong Malvar. So, dinidescribe natin yung simuno. Kung kaya't ito ay panaguri. Mahusay. Ikalawang pangungusap. Masayang nakilahok sa paligsahan sina Gloria at Gemma. Ito ba'y hep-hep or hooray? Okay? Tama! Ito ay hooray! Ito ay, ang sinalungguhitang salita ay sina Gloria at Gemma, ito ay simuno. Kumbaga sila yung pinag-uusapan, yung tao. Ibang halimbawa o ibang pangungusap naman. Sila ay tumulong sa paglikas ng mga residente mula sa mapanganib na lugar. Ito ba'y hep-hep o hooray? Ang sinalungguhitang salita ay tumulong sa paglikas ng mga residente mula sa mapanganib na lugar.
Ito ay hep-hep. Sapagkat ang sinalungguhitang salita ay panaguri. Mahusay, mga bata, talagang nakinig kayo sa talakayan nung nakaraan. Ngayon, iba naman ang ating gagawin. Maglalaro tayo. Ang lalaruin natin ay jumble words. Handa na ba kayo? Okay. Ang gagawin natin ngayon ay magbibigay ako ng mga salita na scrambled at ang gagawin ninyo ay ayusin ninyo ang mga salita na aking ibinigay. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para ayusin ang mga salita. Time's up! May mga kasagutan na ba kayo? Tingnan nga natin kung tama ba ang inyong mga kasagutan. Unang salita, kumain. Ikalawang salita, natutulog. Ikatlong salita, naglalaro. Ikaapat na salita, magtanim. Ikalimang salita, sumusulat. Tama ba ang inyong mga kasagutan? Mahusay! Batay sa mga binigay kong mga salita, ano ang maihihinuha ninyo? Ano ang masasabi ninyo? Tama, ito ay mga salitang nagsasaad ng kilos. Ito'y tinatawag nating pandiwa. Ito ang tatalakayin natin ngayong araw. Handa na ba kayo sa ating talakayan? Layunin natin ngayong umaga. Unang layunin, natutukoy ang pandiwa. Ikalawa, nakikilala ang mga aspeto ng pandiwa. Ikatlo, nabibigyang halaga ang paggamit ng pandiwa at mga aspekto ng pandiwa. Ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay salitang nagpapahayag ng mga kilos, aksyon o gawa. May mga halimbawa tayo ng pandiwa. Kumain, nagpunta, sumasayaw, nag-ulat, aakyat. Batay sa mga halimbawa natin, ito ay mga salitang nagsasaad ng kilos. Mapapansin natin ito yung mga aksyon o gawa na isinasagawa ng mga tao. Ang mga pandiwang Pilipino ay nababanghay ayon sa aspekto at yan yung bibigyan natin ng focus ngayong araw. Ano nga ba ang mga aspekto nito?
Ang mga aspekto ng pandiwa ay nagpapahayag kung kailan naganap o nangyari isang kilos o ang galaw. Inilalarawan nito kung ang kilos ay naganap na, magaganap pa lamang o kung ipagpatuloy pa ang kilos na kasalukuyang ginagawa. May tatlong aspektong pandiwa tayo. Una, aspektong naganap o perpektibo. Ikalawa, aspektong nagaganap o imperpektibo. Ikatlo, aspektong magaganap o kontemplatibo. Dito tayo sa unang aspekto ng pandiwa. Ito ay aspektong naganap na o perpektibo. Ano nga ba ito? Ito ay nagsasaad na tapos nang gawin ang isang kilos. Sa salita pa lang na naganap na, ibig sabihin tapos nang gawin ng isang tao ang isang kilos. May halimbawa tayo ng aspektong naganap na o perpektibo. Unang halimbawa, kumain ako ng cheesecake sa isang sikat na restaurant. Ang ating pandiwa rito ay kumain. Ibig sabihin lamang tapos na niyang kainin ang cheesecake sa isang restaurant. So, natapos na ang gawin ng isang tao ang aksyon. Ikalawang pangungusap naman. Kanina, ikinasal ang kaibigan kong taga-Canada. Ang ating pandiwa ay ikinasal. Sa salita pa lang na kanina, ibig sabihin tapos nang ikinasal ang kaibigan niyang taga-Canada. Yun yung halimbawa ng aspektong naganap na o perpektibo. Dito naman tayo sa ikalawang aspektong pandiwa. Ito ay aspektong nagaganap o imperpektibo. Ano nga ba ito? Ito ay nagsasaad na ang inumpisahang kilos ay patuloy pa rin ginagawa at hindi pa tapos. Sa salita pa lang na imperpektibo, kumbaga hindi pa ito natatapos. So may halimbawa tayo rito. Una, kumakain ako ng adobo. Ang ating pandiwa ay kumakain. Ibig sabihin lamang yan, kasalukuyan siyang kumakain ng adobo. Ikalawang pangungusap, nagluluto ako ng panghapunan naming mag-anak. Ang ating pandiwa ay nagluluto. Ibig sabihin, kasalukuyan siyang nagluluto. Ginagawa pa niya ang aksyon sa kasalukuyan. So yan yung halimbawa ng aspektong nagaganap o imperpektibo. Ikatlong aspektong pandiwa naman tayo. Ito ay aspektong magaganap o kontemplatibo. Ano nga ba ito?
Ibig sabihin lamang nito ay ang kilos ay hindi pa nauumpisahan. Gagawin pa lamang. Sa salita pa lang na magaganap, ibig sabihin hindi pa tapos ang aksyon. Gagawin pa lamang ang aksyon. May mga halimbawa tayo rito. Unang pangungusap. Maglalaba ako ng mga damit namin ngayong linggo. Ang ating pandiwa ay maglalaba. Ibig sabihin lamang na ito ay magaganap pa lamang sapagkat sa salita pa lang na ngayong linggo, ibig sabihin gagawin pa lamang niya, maglalaba pa lamang siya ngayong linggo. Ikalawang pangungusap. Bukas ay magbabayad ako ng bill ng aming kuryente. Ang ating pandiwa ay magbabayad. Tama. Masasabi natin ito ay aspektong magaganap pa lamang o kontemplatibo sapagkat may salita tayo na bukas. So gagawin pa lamang niya, magbabayad pa lamang siya ng bill ng kuryente bukas. So yun yung tatlo nating pandiwa o aspektong pandiwa. Upang malaman natin kung kayo ba'y nakinig sa ating talakayan, may papasagutan ako sa inyo. Ang gagawin natin ay magbibigay ako ng larawan o mga salita at ang gagawin ninyo ay tutukuyin ninyo ang salita o larawan na aking binigay kung anong aspektong pandiwa ang nasa larawan. Unang larawan. Naglaba. Anong uri ng aspektong pandiwa ito? Tama, ito ay aspektong naganap na o perpektibo sapagkat ito ay tapos niyang gawin. Ikalawang larawan naman. Nagsusulat. Anong aspektong pandiwa ito? Tama, mahusay. Ito ay aspektong nagaganap o imperpektibo sapagkat ito ay kasalukuyang ginagawa niya. Nagsusulat siya. Ikatlong larawan naman o kaya salita. Matutulog. Anong aspektong pandiwa ito? Tama, ito ay aspektong magaganap o kontemplatibo sapagkat gagawin pa lamang niya ang isang bagay. Matutulog pa lamang siya. Hindi pa niya nauumpisahan ang isang bagay. Mahusay! Talagang nakinig kayo sa ating talakayan. Iba namang gawain natin. Kumuha ng 1/4 sheet of paper at babasahin natin ang panuto. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap, tukuyin ang pandiwa at kung ano ang aspekto nito. Sa 1/4 sheet of paper, ilalagay ninyo ang inyong mga kasagutan. Ang inyong mga kasagutan ay ipapasa ninyo sa ating muling pagkikita.
Mahusay, mga bata, bigyan natin ng maraming palakpak ang ating mga sarili. Nawa'y may nakuha kayo sa ating talakayan ngayong araw. Muli, ako nga po pala si Binibining Samirra Limbona at nagpapasalamat sa inyo. Maraming salamat sa inyong pakikinig.